Alam niyo, nakakatuwa din sa mga di nakakaalam. Ano kasi, psychology yung course ko ng college. Tapos mahilig ako magbasa ng tao. Tapos in character sa acting, parang mahilig lang ako mag-observe para gumagawa ako ng character. And then, nag-survey lang ako sa question dito. Ano una niyong gagawin kung naging trilonaryo kayo? Hindi bilyonaryo, hindi milyonaryo, trilonaryo. Nakakatuwa yung mga sagot. Very insightful. Meron akong napansin, ang una niyang gagawin, eh magpapatayo siya ng chapel. Wow, that's good. Maka-Diyos. Pangalawa, dog and cat shelter. Wow. Animal lover. Pangatlo, pambayad utang. May utang siya. Pero pangatlo yun sa listahan ng gagawin niya. <laughs> So in short, mahirap talaga magpautang. Pangatlo lang kayo sa priority, hindi kayo yung una. Kaya nga maraming dyan na magpapaano mga bangko, di ba? Papaloan, may mga collateral, ganun. Ano lang naman, parang insightful lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys.